Uy! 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 Cellphone mo! Ah! Ah! Dito sa bagong butas. Oy, master! Walang ya.
Naubusan ng lining yung isa.
Ah, andyan?
Oh?
Tirahin nyo?
Tina tumagos kayo? Kanina umaga pa kayo dumaan ah.
Oh.
Binalik nyo lang din.
Hindi, nakarating na kami sa summit.
Kaya nga, bumalik kayo.
Oh, wala nang clutch yung isa eh.
Ay, shit.
Ayan oh. Oh, doon dito.
Narinig ko nga kanina, ang maatungal kayo dyan eh.
Wala. Hirap din.
Naghatakan kayo? Hindi.
Atak, syempre.
Hatakan kasi, may tali kayong dala.
May tali dun sa taas.
Ah, kaya nga kami nagdala din.
Ilan kayo?
Ewan ko ilan makakasama, ang marami-rami.
Ba't ayaw pa magsi ano?
Sumali ka ba?
Hindi pa nag-uumpisa?
nine thirty magsisimula yan. Sabi ni Pampo kanina.
Alas diyes na.
Ay, alam mo naman, Filipino time.
Ayun na. Masasalubong nyo yun eh. Pababa na.
<coughs> Tingnan mo.
Tagal na ba nila?
Ewan ko ba doon? Yung isang M M C kasi, si Mike, si uh, Chad, nag-overflow yung kanyang ano.
Ha?
Naagat mo na yan? Naagat mo na yan?
Oo.
Tapos mo na? Sino kasama mo? Sila si Rano?
Hindi. Kami sila Roy, at saka sila Kenneth. Butsa.
Ah, si Butcha.
Oo.
Oh, ano nangyari kay Butcha?
<coughs> Oo, dito, lahat hatak talaga.
Hatak din. Sa gitna lang ako eh.
Wala naman kasing buwelo eh.
Ito na. Ito na yung hatakan. Hmm. Yun lang. Uy. May gumulong na ba to? May tao dyan malamang. Yun lang.
Pala yun.
Antayin natin si, ano, John Lemieux, nasa kanya yung panali.
Buhati na, ano yun natin ang ganyan sa taas. Let's go.
Ah.
Sakyan ko ah.
Baka umuno ka. Tali kailangan.
Tali.
Tali. Hindi, hindi, wala akong pwersa ng ganito. Ay, kung umakyat nga lang ako ng walang dala, hirap.
Eh, ano ko na lang. Hawakan mo, hawakan mo.
Okay.
Teka lang, teka lang.
Ayan.
Yeah.
Okay.
Ayan na, Ayan na, dahan-dahan lang. <laughs>
Malakas ikot, baka maubusan ka ng clutch, ha. Ayun, no.
Oo, oh, yun ah.
K-Lix, naubusan ng clutch.
Wala akong persa. Hmm.
Wala, ano?
Sige.
Game.
Uy. Ah. Ah.
Okay. Wait lang, wait lang!
Baba mo, master. Uy. Cambio.
Sunog clutch.
Ah.
Ayaw, sunog clutch.
Ayaw na umano.
Wala rin engine brake.
Wala rin engine brake. Preno.
Taas!
Wala mo na ang aakyat ha. Bababa tong K L X.
Ayaw na mag-engage. Wala na rin engine brake.
Ah. Uy, uy, cellphone master. Wait lang, masa masasagasaan. Sayang.
Pabukas pala yung belt bag.
Nako.
Nakabukas pala yung bag ko eh.
Nabusan ng clutch.
Meron, meron pa pa pa. Tabi muna kayo.
Doon na kami sa summit eh, kaso
Bumalik kayo.
sunog eh.
Ah. Ah, hindi nyo natago. Sayang.
Nandun na kami sa kubo.
Kung, kung kailan nandun na kayo, saka nasunugan? Dito tuloy hindi. Walang Jake, sayang ah.
O, kasya ka dito. O, dito.
Dito mas maganda. I, ito, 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 ito. Dito na lang.
Hindi, dito na ako.
Oo. So tulungan muna natin ito pagbaba. Alalayan ko.
Lalaro po kayo?
Kayo, Master, naka-entry na ba kayo?
Di pa.
Mag malapit na magsimula yon.
Umikot kami. Tinesting na.
Maaga pa nga kayo kanina dumaan, di ba?
E bala kasi namin pagbaba, tsaka kami babalik na.
Oo, pwede rin.
Tayo, ano ba gagawin natin? Ikot?
Ikot tayo, tapos akyat tayo ng El Brando. Pero kung gusto niyo pumasok kay Kato, pasok muna tayo saglit. Saka tayo mag El Brando pabalik.
Bisado mo yon? Bisado mo yon?
Oo.
Tara, tara.
Diyan muna, daan mo to, Master. Alalayan ko sa likod. Ako ang magiging silbing engine brake muna.
Parang naka-neutral na palagi eh.
Oh, neutral na lang yan.
Ayun oh.
Mo, prino, prinuan mo na lang yung harap. Wala na yan. Titingnan ko kung hanggang saan kaya ko siya pipigilan.
Oh, oh, sige, sige.
Okay, preno lang sa harap.
Pigil, pre, pigil.
Okay, okay, okay. Okay. Uy, uy. Sige.
Sige, sige.
Sige, mahaba naman to.
Yan, dalawa kayo para mapigilan yung motor.
Rats, rats.
Babaw sa manibela. Nakaganon yung manibela.
Oo.
Tingin na nga eh. Pag, pagbagsak kanina, dalawa.
Sige.
Sige, release.
Alalay preno ha. Ayaw. Ah. <laughs> Hindi ko pala binibitawan. Preno, preno, preno. Maubusan ako ng tali. Wait lang, wait lang.
Sa'yo, pare.
Wait lang, lipat akong piso. Okay, sige, sige, sige. Sige, dandan. Okay na yan. Bitawan ko na, Master. Sige.
Ikaw, Gas, kaya mo ang gapanin yan down?
Hindi. Kuya John. So, ito na mga kapatid, nagsimula na yung Urangod. Magatakan.
Nagsimula na yung ano namin. Hindi, yung laro namin nagsimula na.
<laughs> Happy Fiesta, Urangod.
Ay, hatak ha!
Tuyo pa yan.
Sige.
Bro, anak, alalay ka dyan, bro.
Saan yung tali to?
Niniwan lang yan dito, nakatali dyan, kawayan. Ah. Ah. Ah.
Hawakan niyo yung motor, hawakan niyo hawak.
<coughs> Bakit dito okay na?
Mahirapan ka habang nakasakay.
Oo.
Ge. Ge.
Yung mga iba, naakit nila to?
Hindi niya karburador ito.
Yung kanina?
Oh, ito din, hatakan din.
Kat?
Kaya sila nasunugan ng clutch.
Oh, patay mo na, patay.
Ang dulas eh.
Okay, ako na guys, ano yung guys, lalay lang guys.
Ang dulas.
May kuya sa rito.
Sige, sige, doon ako sa taas.
Mahirap ang isa, master.
Kinapunta.
Kailangan dalawa.
Nagdiretso sa ano.
Usog ka konti.
Ah, ito na dito.
Ah.
Yan.
Tumiyos, ikaw naman dito, dito Miyos. Kaya, ito kaya. Hirap andarin nga lang ng mga ano na to, karburador, karburador nito. Uy! Uy!
Oh, ha? Pigil, pigil.
Sige.
Sige, bigyan mo lang.
Sa dalawa, tatlo. Ah, sa dalawa, tatlo.
Sige. Tukod ka lang ng hindi matumba dyan. Kami na mag-alalay na hindi umatras. Sakit kamay, wala akong gloves pala.
Dumudulas talaga ako.
Sa dalawa, tatlo. Ah!
Sir, pagulungin mong gulong, yan. Yan.
Okay. Ah, kunti na lang.
Saan sandal to?
Dito lang.
Banayad.
Up.
Wala pa palang nakaakyat. Akala ko meron na.
Ayun, Kelix.
Akit.
Galing na yun sa taas. Nasunugan lang sila ng clutch.
Milky nga doon yun, naligaw, sumunod lang yun eh.
Kaya bumalik.
Naligaw yun, doon yun. Babalik din yun pag wala siyang kasama doon, mahirap.
Baka bumaba, hindi, dumiretso pa baba yun.
Oo, doon, umakyat sa kabila.
Saan ang daan? Yeah, dito.
Doon, diretso doon.
Diyan, sa taas.
Hanap mo muna ng pisto yun, pwede ba tayo dito?
Oh, iakyat mo muna doon sa dulo.
Kaya nga eh. Nalaglag ako sa motor.
Okay. Balikan ko yung iba. Baklas. Shout out sa mga Delta Delta boys.
May may bag ka dyan. May may bag ka dyan. Bulsa. Lagay mo nga mga itong budbud.
Ano yan?
Wala akong bulsa itong akin eh. Oh, oh, pag merienda mo na yan, tubig na lang kulang. Sakit na naman ang kuko ko.
Ha?
Sakit na naman yung kuko ko. Yung patay, lalong napatay lalo. Oh, dito. Ganun to eh, pag tinutukod mo, ito ko ba? Yung kanan.
Ah.
Dapat ang tali galing doon hanggang dito eh, no? Para di na tayo mahirapan. Dapat doon, no? Itali doon. Tapos
Na guys, tayo na guys, bilis guys. Gans, gans, gans mo ay nakakasilaw.
Pre, akit ka pre. May okay lang yan, pre. Ay, akyat mo yung isang motor mo.
Ah. Woo.
Five, four.
Pahinga. G. G.
Op, op.
Kaya lang ya. Ako mapatungan.
Diyan ka lang muna, kuya. Kuya ka muna. Kay ano yung motor la.
Ah.
Yan, iakyat muna natin lahat.
Yeah. One, two.
G. Ah. Woo.
Yan, okay.
Bigat mo, Pads. <laughs>
Dalawa pa? Bigat ng itlog mo, Pads.
Di bali yung dalawa, kay Alex naman to, magagang.
Ah, paano kami?
Sige, master, bitbitin nyo na yung dalawa dito.
Yun na.
Dalawa lang ba kayo? Tatlo pa?
Dalawa lang kayo, sir.
Ah.
Parang di rin ako makaakyat dun eh.
Parang Kawasaki talaga yung...
Up, up, up. Up, up. Sandali, sandali, sandali.
Akyat na! Diyan ka lang, Kuya Chad!
Huwag mo sipahin, master, ah. Naka-play yan.
Nandito na ito eh. Game!
Teka, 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 teka. Tingnan natin yung ano, talog yan.
Akyat ka na, Kuya Richard!
Hindi, akyat na. Paakyatin na yan.
Dito ka sa kanan dumano, may hagdan. Ah, oo.
One.
Saka nakatingala, baka walang mahigop na gas.
Ben, dalhin mo na sa kawayan.
Up, sandali, sandali.
Okay, done.
Sige.
Okay.
Last one, sana lang.
Ito na lang.
Ah.
Ano sa'yo?
Huwag kaya mamatay. Yeah!
Delta Power!
Whew.
Tali na to.
Hindi, iwanan nyo lang yan sir.
So, nakaahon na lahat. Kaya, <laughs> wala na akong masabi. Pagod na.
Oy, dito! Taran mo na dito!